Magandang araw mga sangkay, halika samahan niyo ako kung paano maglagay ng flashing sa rib type na yero. Ayan, pansin niyo po, ginuhitan po ng ating kasama ng apat na guhit. Yung dalawa sa ibabaw, ayan, sa may kung tawagin ay rib. Ayan, tapos ginamitan natin ng eskwala. And then after nyan, gugupitin po natin ng gunting yero. Ayan, pagsasalubungin po natin yung dalawang guhit sa taas. Ayan. Ayan po mga sangkay, para sa baba po yung guhit na yan. Ayan, tapos yung dalawa na yan sa taas, doon po sa umbok. Tapos saka natin pagkukunikin. Ayan. Ganon din po doon sa kabila. Guhit tayo pataas, pababa. And then after nyan, gugupitin po natin. By the way mga sangkay, ingat po kayo kapag ginupit nyo yan, tapos iaangat nyo, dapat putulin nyo po agad kasi nakakasugat yan. Diyan tayo nadali kahapon. Nalimutan natin na may nakaangat pa ron sa likuran natin. Nadali yung kamay natin. Safety first po palagi. Ayan po mga sangkay, ano. Ayan, mas ito po mga sangkay, papakita ko sa inyo actual na guhit. Yan yung guhit na yan para sa baba. Tapos itong dalawa sa taas ay para dito sa taas. Ayan. Ayan po. Ayan sa baba. Tapos yung taas ay para din po dito sa bukol sa taas. Ayan.
Para lumapat talaga siya. Ayan.
Yan. Secured na siya mga sangkay dahil hindi na tayo mangangamba na angat siya dahil naka-rivet na. Secured na secured na yung paglalagay natin ng ating flashing. I-drill lang po natin dito sa ibabaw, pagkatapos ni-rivets natin. Ang purpose niyan para hindi po umangat pagka hinangin. Tapos doon din, yan, lagyan din natin ng rivet. Ang size ng blind rivet natin ay 1/8 by 1/2.
Yung ating drill bit na pang metal ay 1/8 din mga sangkay. Yan po mga sangkay, at kung nagustuhan nyo po ang video na ito, huwag nyo kalimutang i-like at i-follow ang ating Facebook page at i-subscribe ang ating YouTube channel. Salamat po sa inyong lahat. Pagpalain po kayo ng Panginoon.